Morning mga Q! Ayan, welcome dito sa ating Facebook page. So nandito po ako mga Q sa Briones, Kalibo. Ayan, binisita ko po yung lupa na nandito po sa Briones, Kalibo. So ito yung bibilihin natin mga Q. Ayan, pero hindi ko pa siya na-deal ha. Hindi ko pa siya na-deal. Ayan, kaya kita nyo naman no, meron pang nakalagay na lot for sale. Ayan, so napakaganda mga Q dahil may pader na po siya. So wala nang problema, bahay na lang yung itatayo mo. Meron na po siyang pader, ayan no, at saka meron na po siyang gate. So huwag kayong mag-alala mga Q dahil kung may sasakyan kayo, pwedeng pwede dahil may kalsada rito mga Q. Ayan o. Ayan, so Briones, Kalibo. Ayan, so mabilis lang po siya makikita mga Q dahil ayan, meron pabahay. Ayan, meron pabahay dito na uh, dalawang uh, palapag na, na pabahay mga Q. Ganda ng pabahay dito. Tapos dito yung lupa. Ayan, tapos may pintura na rin mga Q. At yung gate, meron na rin pintura. So ito, meron contact number dito. So paunahan na lang tayo guys. Ayan oh. Ayan, hindi ko pa siya na-deal kaya may pag-asa pa kayong makuha nyo itong lupa na to. So two hundred, ah, two thousand square meter po siya. So four thousand five hundred per square meter. So i-times mo, nagkakahalaga lang po siya ng nine million pesos lang naman mga kayo. So kayang-kaya nyo yan mga kayo. Ayan oh. Grabe, ang ganda dito. Wala ka ng problema. Kung may sasakyan ka, tricycle, o kung ano pa man, pwedeng pwede oh. Ayan. Tapos meron ng gate. Ayan. Silipin natin yung loob. Silipin natin yung loob mga kayo para makita ninyo. Ayan oh. Yan. Ganyan po yung loob mga kayo. Napakalawak. Yan. Kahit may lima ka pang Fortuner dyan mga kayo, pwedeng pwede. Ayan oh. So two thousand square meter yan mga kayo. So bahay na lang talaga yung kulang kasi meron na po siyang pader. Ayan. So kung gusto nyong bilhin, uh, bilhin nyo na lang. Ayan, hindi ko pa naman siya na-ideal eh. So may chance pa kayo. <laughs> Hindi, joke lang mga Q. Uh, ayan oh. Ayan. So kung gusto nyong bilhin mga Q, i-P M nyo lang ako dyan sa comment section natin. O di kaya direct P M nyo na lang ako. Ayan, message nyo na lang ako mga Q para matransaction natin. Ayan. Pero may mga contact number naman dito. Oh. Kung gusto nyo tawagan, bahala kayo. Pero kung gusto nyo magpasama sa akin, pwede ko kayong samahan mga Q para makahingi tayo ng tawad. Baka sakaling ibigay niya yung ibigay niya ng ano, ng uh, four thousand four hundred ninety-nine per square meter. O di ba nakatawad ka ng piso? O di ba malaking tulong 'yun.